Inyong palandungon kay dinhi ning atong kalibutan ang tanan manag-uban.
Ano sila?
Kahibulungan na kitang tanan mosubay sa matuwid na dalan sa atong kalampusan. Ania intang kami ning mabugnaw kabuntagon. Nagalad nining gugma, inyong palandungon. Kay dinhi ning atong kalibutan ang tanan manag-uban. Sa
Si nanay sa natulog.
Ha?
Nanay.
Oh, may sarili naman sa kwarto eh.
Ayan, hinaharana yung may birthday sa labas.
Morning, guys.
Happy birthday.
Birthday lang.
Birthday sing hinaot maunta daghan mga tuiga Abot kanimo sa imong kaigsuonan.
Ay, salamat.
Sa cute. Pinagsingkasing.
Thank you.
Sa lapyahan sa baybayon, pagkaragmalan. Ang gugma sa tao sama sa bulak. Sa hoyohoy, ianod-anod. Ako may kinabuhi pa. Tumanon talayo ang mahigugma sa Diyos, kinahanglan moalagad sa tanan. Moalagad ako sa mga igsoon ko. For remember, I shall always be forever true and loving you. Over your please, Sister Rosa, tawasan ning among pahalipay, gikan sa among kasing-kasing, mao kini among gasa, gikan sa Diyos among grasya, uban ni Kristo namo karon, og happy birthday, Dada.
Happy birthday, Mother.
Ilang buwa ka na kanila.
Paala gamay kay cute man.
Duha sila madaing duha na birthday. Smile. Smile. Yes.
Si Jesus ang dalan ha.
Si Jesus Ang dalan kamatuoran nagatag sa kinabuhi sa tanan. Siya ang kahayag sa
Ite.
Pag 40. Di ko pa. Imo pila mo day? Ha? Hapit kay kamo apas niya. Binuang na imong kalaki mo apas kung kasi ning edad ha.
Tiguang. Tiguang.
Tiguang. Kalaka. Awhaga ang imong banay diha sa pagminahalay. Ayaw kining pakyasa kay ikaw among gimahal. Tinguha namo magasa ta igsoon ko. Di man iyang kinabuhi lumalay lamang. Sa gusto mo sa dili ang tanan atong kaligdan. Ang bugtong magpabilin gugma ang kahinuhatan. Busa ayaw.
Si Jesus ang dalan ha.
Si Jesus ang dalan kamatuoran nagatag sa kinabuhi sa tanan. Siya ang kahayag sa My dear for me. God is special for remember I shall always be ever true and loving you.
Nindot na magpuyo ning kalibutan. Labi na kon mahadon, mahal ning dughan. Maangkon mo ang kalipan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nang Rosa and Willie. Happy birthday.
Salamat.
Happy
Advance. Parte Pandugaya. Yan, guys. Thank you so much sa inyong tanan. <laughs>
Ay, Ginoo ko.
Ah. Dali na, manood ta mga pita.
Tindog na sunang.
Yan. Ito po yung pangkupi. Yan. Buhay probinsya. Yan ang aking happy birthday, mother. Happy birthday. Ay! Happy birthday, Nay. Happy birthday. Happy birthday. Oh, diara, nga ra, diara kay pa-picture, magpa-picture remembrance. Diara ka, diara sa ka. Oo. Hawiro ni. Lingkod ka. Yan guys, picturean ko muna.
Panalangin kining kalanon nga among pagadawaton karon ining adlaw nga natawan ni Nang Rosa ug ni Willie niining ilang grasya kini among pagadawaton nga magapuyo ug magahari hangtod sa kahangturan.
Amen.
Ug nagapasalamat usab kami, Amahan, sa mga grasya nga nadawat namo karon nga kining tanan magapuyo ug magahari hangtod sa kahangturan.
Amen.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Amen. Okay, kaya na. Kaya na.
Hindi na tayo mo.
Tinaway gunting ani.
Kanina na dito oh na. Timpla ya ha.
Ari na.
Oh, kaway kaway sa. Good morning.
Guys,
Good morning, guys.
Kain tayo, guys.